Magandang hapon po mga kalaki. Alas singko na po ng hapon ngayon pong August twenty-five. Sa mga gusto pong humabol ng taya dyan, ngayon pong alas singko ng hapon na, sa mga galing po ng opisina, galing ng trabaho dyan, galing kung saan man dyan na hindi po nakahabol ng taya kanina, aba pwede po kayo ngayon na tumaya po at pwede niyo pong kunin ang mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo na masuswerte pong mga numero. Ano po? Mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ay pwede pong alagaan at tayaan sa loob po ng tatlong araw bago nyo po bitawan. Okay? At sa mga nais po ng mga lucky numbers namin, aba manood lang po kayo mga kalaki, tapusin po ang mga videos namin para po masundan nyo ang mga lucky numbers namin. At syempre po mga kalaki ha, wag na wag nyo po agad bibitawan ng numero, inuulit ko po, wag po mga kalaki, three days po ang pagitan sa mga lucky numbers na ibibigay natin ngayon. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo sa mga interesado po dyan. Ilista nyo na po ang magugustuhan yung mga numero at pwede nyo po na ito ilaban sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. Okay? Kung ready ka na, aba, ibibigay ko na sa iyo ang tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Halina mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at syempre maging milyonaryo? Okay mga kalaki, i-congrats ko lang po yung mga napanalo po natin kahapon ng four digit lucky numbers po na two, two na lang sana, dalawang digit na lang, milyonaryo na sila. At saka po yung napanalo po natin ng two digit lucky numbers kahapon din po mga kalaki. Congratulations po. Okay? Ayan, napuwing ako. At syempre bago ko ibigay yan, iinom muna akong tubig. Okay. Eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Isulat mo na. Ang lucky numbers natin mga kalaki na two digit lucky numbers, eto na po, number eleven at number twenty-three. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number sixteen at number fourteen. At ang pangatlo po ay number eight at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang two digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na, ang three digit lucky numbers mo ay number number six, number one at number seven. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number number eight, number nine at number zero. At ang pangatlo po ay number number five, number two at number two. Ayan po mga kalaki ang ating three digit lucky numbers. Isunod na po natin mga kalaki ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one five two five. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number eight zero three nine. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangatlo pong four-digit lucky numbers ay number one seven three five. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digits ha. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki pag inilaban nyo po sa, sa mga outlet na gusto nyong tayaan po sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng. Pwede po mga kalaki i-rumble po yan. Okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin na five digit at six digit, para sa masusugid nating mga lucky followers, nako po, dapat po para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen. Ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow. Naku po, pinapanood, hindi po kami yan. Mga fake account po yan na kinukuha po yung ng mga picture namin, ginagawang profile, pati mga videos, kinukuha, ina-upload. Naku, hindi po kami yan. Fake account yan, subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Hindi niyo po ako makikita dyan. Ito po ang account na itong ginagamit ko, ang legit na account natin. Hanapin niyo po, Red Parunquin. Lagi niyo po ito-check ang followers. Dapat merong three hundred thirty thousand plus follower. Ito po yun. At dito ko po kayo sasagutin. Dapat po sa lahat po ng sasalihan nyo, kung ako yan, dapat makakausap nyo po muna ako sa messenger ha. Ingat-ingat po. Lalong-lalo na hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Kaya ingat-ingat po mga kalaki. Huwag po kayo agad-agad naniniwala hanggat hindi nyo po ako nakakausap sa video call. Okay? At syempre po mga kalaki, meron din po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook at meron din po tayong uh, Red Parunquin po sa YouTube na merong seventeen thousand three hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede niyo po akong i-follow dyan, mag-request kayo ng malaki numbers, humingi, pwede po mga kalaki, basta makikita kung kayo pa i-comment ng comment, nag-share ng videos namin at naka-follow ha. Basta naka-follow, may libreng lucky numbers ka sa akin, okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-quote ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin. Sa tagal mong tumataya dyan na hindi ka nananalo, baka dito swertehin kapag sumali ka sa private consultation, okay? At araw-araw po may nananalo po sa private consultation natin mga kalaki. Nakapost po yan sa Facebook, legit na legit, legit yan. Kahit po i-check nyo po yung mga account na yan, i-chat nyo sila, legit po talagang nanalo sila, okay? At sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa ating mga fake account. Kaya kung sasali ka ngayon, bibigyan kita ng discount, ihahabol kita para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. O, di ba? Baka dito ang swerte mo. I-try mo na ang private consultation. At syempre po mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay. Ito na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number sixteen, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-two, at number thirty-four. At ito po ang pangalawang five-digit lucky numbers. Number nineteen, number twelve, number twenty-five, number twenty-eight, at number thirty-one. At syempre po mga kalaki, ang six-digit lucky numbers na ibibigay ko ngayon, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, ito, kunin mo na ang unang six-digit lucky numbers. Number fourteen, number twenty-three, number twenty-seven, number forty, number eight, at number eighteen. At ito naman po mga kalaki ang pangalawang six-digit lucky numbers, kunin mo na rin. Number twenty-two, number thirty-five, number forty-one, number twenty-seven, number eleven, at number six. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At gusto ko ngayong last draw, ngayong five P M, ngayong gabi, isa ka sa mapalad mapanalo namin at mapost ka namin bukas sa Facebook of Winners natin mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Angelo Lucero. Angelo Lucero, sa pamilya Lucero po ng ano to? Okay, pamilya Lucero ng Cainta Rizal, dyan po sa may ano yan, barangay, asa malapit sa may Kalayaan, Karangalan, Karangalan Village po dyan sa Cainta Rizal. Hello, shout po sa pamilya Lucero dyan. Umaga pa lang daw nanonood na sila, humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at six forty-nine. Sige po, bibigyan ko po kayo. At syempre po mga Karangalan, nagpupunta ko dyan. Kasi katabi ng Santa Lucia is Grand Mall. Oh, kala mo, di ko alam ha. At sa mga jeepney driver po natin, ayan po mga kalaki sa mga biyahe pong Blumentritt. Diyan po sa mga jeep na yan mga kalaki, ba, sa Quiapo, ba, biyaheng Quiapo, Cubao, Blumentritt. Hello, shoutout po sa inyo. Kila Kuya Tony at kila Mang Domeng, hello, shoutout po sa inyo. Nanghihingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng three-digit lucky numbers. Sige po, bibigyan ko kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment, message lang po ng semi-message at dapat po naka-follow up. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!